Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Ikaw ba o may kilala ka na nahaharap sa problema ng lumalaking prostate? Ang kondisyon na ito, na kilala bilang benign prostatic hyperplasia, B P H, ay nakakaapekto sa maraming lalaki habang sila ay tumatanda, na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi, hindi komportableng pakiramdam, at kahit na pagkagambala sa tulog. Ngunit alam mo ba na may isang makapangyarihang pagkain na makakatulong upang mabawasan ang lumalaking prostate? Ngayon, tatalakayin natin ang natural na solusyong ito, pati na rin ang mga tip sa pamumuhay upang suportahan ang malusog na prostate. Pag-unawa sa prostate at B P H. Simulan natin sa mga batayan. Ang prostate ay isang maliit na glandula, halos kasing laki ng isang walnut, na matatagpuan sa ilalim ng pantog at pumapalibot sa urethra, ang tubo kung saan lumalabas ang ihi mula sa katawan. Ang pangunahing tungkulin nito ay nasa kalusugang reproductive ng lalaki dahil gumagawa ito ng likido na nagpapalusog at nagdadala ng sperm. Gayunpaman, habang tumatanda ang mga lalaki, ang prostate ay kadalasang lumalaki, na pinipisil ang urethra at nakakaapekto sa daloy ng ihi. Ito ang tinatawag nating benign prostatic hyperplasia o B P H. Kapag lumaki ang prostate, hindi naman ito automatikong nangangahulugan ng kanser, ngunit maaari itong magdulot ng mga nakakabahalang sintomas tulad ng hirap sa pagsimula at pagtigil ng pag-ihi, madalas na pagpunta sa banyo sa gabi, mahina o putol-putol na daloy ng ihi, hindi kumpletong pag-alis ng ihi sa pantog. Kung hindi ito mapapamahalaan, maaaring lumala ang B P H at tumaas pa ang panganib ng kanser sa prostate. Ngunit ano ang dahilan sa likod ng paglaki nito?
Ang papel ng hormones sa paglaki ng prostate. Upang maunawaan kung bakit lumalaki ang prostate, tingnan natin ang proseso ng hormonal. Isang hormone na partikular, ang testosterone, ay isang anabolic hormone na responsable para sa paglaki ng kalamnan at iba pang mga tungkulin. Sa tulong ng enzyme na kilala bilang five alpha reductase, ang testosterone ay maaaring mag-convert sa dihydrotestosterone, D H T, isang mas malakas na anyo ng testosterone. Ang D H T ay may mahalagang papel sa pag-unlad ng lalaki, ngunit ang labis na ito sa mas matandang edad ay maaaring mag-stimulate ng paglaki ng mga selula ng prostate na nag-aambag sa paglaki ng glandula. Sa katotohanan, habang ang mga antas ng testosterone ay bumababa sa pagtanda, ang aktibidad ng five alpha reductase ay maaaring tumaas, na nagiging sanhi ng pagtaas ng D H T at nagpapalakas ng paglaki ng prostate sa kabila ng mas mababang antas ng testosterone. Maraming tanyag na gamot ang nagtatarget dito sa pamamagitan ng pagpigil sa enzyme na five alpha reductase upang mabawasan ang mga antas ng D H T at pabagalin ang paglaki ng prostate. Gayunpaman, ang mga gamot na ito ay maaaring magpababa ng laki ng prostate ng humigit kumulang twenty-three percent at maaaring magkaroon ng seryosong mga side effect tulad ng pagbaba ng libido, potensyal na panganib para sa cancer sa prostate, at kahit na matinding sintomas kapag biglang itinigil. Sa mga panganib na ito, kaakit-akit ang isang natural na alternatibo, ang lakas ng lycopene, isang natural na solusyon para sa kalusugan ng prostate. Dito pumasok ang kalikasan. Napag-alaman ng mga pananaliksik na ang lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na matatagpuan sa mga kamatis, ay isang natural na inhibitor ng aktibidad ng D H T. Sa isang pag-aaral, nabawasan ng lycopene ang paglaki ng prostate ng humigit kumulang twenty-one percent at nagpakita ng preventive effect laban sa cancer sa prostate. Ang lycopene ay isang carotenoid na isang grupo ng mga nakabubuong compounds na matatagpuan sa iba't ibang halaman. Habang ang lycopene ay naroroon sa ilang mga pagkain tulad ng pakwan, karot at grapefruit, ang mga kamatis ang pinakamayaman na pinagkukunan nito. At narito ang interesante, ang lycopene ay nagiging mas malakas at mas madaling maabsorb ng katawan kapag ang mga kamatis ay niluto. Ang pagluluto sa mga kamatis, tulad ng sa tomato paste o sauce, ay nagpapalaya ng higit pang lycopene na ginagawang mas madali para sa iyong katawan na maabsorb ito.
Paano isama ang mga pagkain na mayaman sa lycopene? Kung naghahanap kang mapabuti ang kalusugan ng iyong prostate, subukan na idagdag ang mga kamatis sa iyong mga pagkain mga dalawang beses sa isang linggo. Ang sariwang mga kamatis sa mga salad ay mahusay, ngunit ang mga pagkaing batay sa kamatis tulad ng sauces o stews ay nag-aalok ng mas concentrated na lycopene. Narito ang isang tip. Ang lycopene ay fat-soluble. Ibig sabihin, mas madaling naa-absorb ito kapag pinagsama sa isang malusog na taba tulad ng olive oil. Kaya, kung gagawa ka ng tomato sauce, ang kaunting olive oil ay makakatulong upang makuha mo ang pinakalumikha ng lycopene. Karagdagang nutrients para sa kalusugan ng prostate. Bukod sa lycopene, may iba pang nutrients na kilalang sumusuporta sa kalusugan ng prostate. Number one. Zinc. Mahalaga ang zinc para sa pag-andar ng prostate at maaari ring mabawasan ang pamamaga ng prostate. Ang mga shellfish, buto ng kalabasa, at mga mani ay magagandang pinagkukunan ng zinc. Number two. Beta-sitosterol. Ang plant compound na ito na matatagpuan sa mga avocado, mani, at mga buto ay napatunayan na tumutulong upang mapabuti ang mga sintomas ng B P H sa pamamagitan ng pagsuporta sa daloy ng ihi. Number three. Saw palmetto. Ang halamang ito ay karaniwang ginagamit sa mga natural na paggamot para sa B P H dahil maaari itong mabawasan ang mga antas ng D H T. Maraming tao ang nakakahanap ng benepisyo rito, ngunit pinakamahusay na kumonsulta sa doktor bago subukan ang mga bagong supplement. Mga pagkain na dapat iwasan para sa malusog na prostate. Habang ang lycopene at iba pang nutrients ay makakatulong, may ilang mga pagkain na maaaring magpalala sa mga problema ng prostate, at ang pag-iwas sa mga ito ay maaaring maging kasing halaga. Number one. Mga produkto ng dairy. Ang gatas ay naglalaman ng mga growth hormones na maaaring magpataas ng paglaki ng prostate. Maraming mga lalaki ang nagulat na lumalala ang kanilang mga sintomas tulad ng madalas na pag-ihi matapos kumain ng dairy. Kung sensitibo ka sa dairy, ang pagbawas o pag-iwas dito ay maaaring makatulong sa iyong mga sintomas. Number two. Pulang karne at processed meats. Ang mga diet na mataas sa pulang karne ay naiugnay sa pagtaas ng mga panganib sa cancer sa prostate.
Mas mabuting pumili ng mas magagaan na protina tulad ng isda, manok, o plant-based na mga pinagkukunan. Number three. Mga inuming may caffeine. Ang caffeine ay isang diuretic at maaaring magpataas ng dalas ng pag-ihi, na problema na para sa mga may lumalaking prostate. Ang paglimita sa kape, tsaa, at soda ay makatutulong upang mabawasan ang kagustuhan sa pag-ihi. Number four. Alak. Ang alak ay nag-iirita sa pantog at maaaring palalain ang mga sintomas ng pag-ihi. Ang pag-moderate o pag-aalis ng pag-inom ng alak ay makakatulong sa mga isyung ito. Karagdagang mga tips sa pamumuhay para sa kalusugan ng prostate. Bilang karagdagan sa mga pagbabago sa dieta, ang mga gawi sa pamumuhay ay maaari ring magkaroon ng papel sa pamamahala ng kalusugan ng prostate. Number one. Regular na ehersisyo. Ang pisikal na aktibidad ay tumutulong sa pag-regulate ng mga antas ng hormone at pagbabawas ng pamamaga na parehong kapakipakinabang para sa prostate. Number two. Panatilihing hydrated. Bagaman maaaring tila salungat kung ikaw ay madalas na umihi, ang pag-inom ng sapat na tubig ay tumutulong sa pag-flush ng urinary tract at pag-iwas sa mga impeksyon. Number three. Naka-schedule na pagbisita sa banyo. Ang pag-aaral na umihi sa mga tiyak na oras sa halip na maghintay hanggang sa makaramdam ka ng kagustuhan ay makatutulong na maiwasan ang labis na pag-ihi. Ang pamamahala ng lumalaking prostate ay maaaring maging hamon, ngunit sa tamang mga pagkain at lifestyle changes, maaari mong suportahan ang iyong prostate health ng natural. Isama ang lycopene-rich na mga kamatis sa iyong dieta. Iwasan ang mga pagkain at inumin na nagdudulot ng iritasyon at isama ang malusog na gawi sa pamumuhay upang mapanatili ang iyong kalusugan. Ang iyong prostate ay maaaring maging mas masaya at ikaw rin.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.